Good evening mga langga. Dito na naman ako mga langga kasi alam mo, sasabihin ko lang sa inyo ang totoo mga langga, no? Kapag nalulungkot ako mga langga, tapos wala akong client, siyempre walang papasok, tapos nalulungkot ka pa. Ikaw pala, ikaw lang mag-isa. Do ang ginagawa ko mga langga, nagpapa-music ako mga langga. Alam ko ano mga music ko mga langga? Joyful at saka solemn. Nagpap, nagpupuri talaga ako ng music. Alam mo, mayat maya mga langga, sa awa ng Maykapal, nagkakaroon din ako ng customer. Hindi biro, parang magaan talaga sa kalooban mo talaga pag nagpupuri ka. Tapos kung saan na lang talaga may dumarating sa iyong blessing. Yan, promise yan mga langga, gawin nyo yan. Di ba maganda? Mag-worship ka lang, magpa-music ka ng worship, tapos sabayan mo lang din. Yun lang, perfect na yan mga langga. Para sa akin mga langga, ako hindi talaga ako natatakot. Kahit anong mangyari man sa mundo, na, lalo na ngayon na sobrang lala na ngayon ng mga trahedya na nangyayari, wala tayong dapat katakutan. Kasi ang may pakana talaga niyan, si Jesus. Kailangan nagpapahiwatig na yan na kailangan tayong bumalik sa kalooban niya. Kaya kung may mataas ka na pananampalataya at paniniwala sa Diyos, wala kang kinakatakutan kahit ano pa yan. Yun ang sinasabi ko, normal sa mundo talaga yan na yayanig, babagyo, magtsunami, lahat. Kaya kapag may mataas kang pananalig sa Diyos, di mo dapat katakutan yan. Ang magandang gawin dyan, manampalataya tayo. Yun lang mga langga. Tsaka ano, ganun ang buhay, hamon. Kasi lahat naman tayo, mga hiram naman talaga yung buhay natin. Lahat ng mga bagay dito sa mundo, mga hiram lang din natin. Mamamatay tayo dito sa mundo na kahit isang kapiranggot, kahit damit, wala tayong mabibitbit. Yan lang ang tandaan natin na hindi tayo masaktan kung ano man mangyari sa buhay natin. Dahil hiram lang tayo. May-ari tayo sa mga naniniwala. Kasi marami na ngayon ang mga hindi naniniwala ng Diyos eh. May mga Diyos-Diyusan sila, no?
So ang tunay talaga na mahal na Panginoon, isa lang, si Jesus Christ. Yun lang. Tatag na tatag na ako, masaya na ako sa buhay ko. Mawalan pera, mawala lahat, sa kahirapan, lahat ng buhay, hamon ng buhay. Pinagdaanan ko na yan, kaya isa na lang talaga ang kulang ko, no? Ang pananalig. Mamatay man tayo sa anumang oras dahil hindi natin alam kung kailan tayo kukunin. Kung ano man nangyayari na nakikita mo dito sa mundo, baliwala lang yun. Kasi may ano yan, sinadya yan na may pagkukulang. Yun lang yun, mga langga. Huwag kayong mataranta sa mga ganyan, normal lang yan dito sa mundo. Habang buhay pa tayo, nakikita natin kung ano mga pagsubok natin sa buhay. Diba no, mga langga? Kaya, ready to fight. <laughs> Ready to fight, oh. <laughs> Ganon lang yon. Kung pwede lang, kayanin, manghayo tayo sa mga hindi nakakaalam, no? Kasi may mga tao kasi ngayon na hindi nila alam kung ano ang tama. Iba-iba kasi ang mga isip natin, di ba? Bawat isa sa atin may kanya-kanya tayong idea, may kanya-kanya tayong plano, lahat talent, lahat na ibinigay niya, puro kay Jesus talaga yan. Kaya, ito, kontento na rin ako sa buhay ko. Mapera man, wala ka mang pera, wala ka namang pagkain, makakahanap naman tayo dahil may mga ano naman tayo, kapatiran, kaibigan, lahat na pwede tayo makakain, na gagamitan din natin no, na para hindi kumapal mukha natin no. Tulong-tulungan din natin no. <laughs> Ganun lang yun mga langga. <laughs> Kaya nasa tao lang po yan. Hindi, hindi ako pwede mag ano kasi hindi naman tayo Diyos, lahat naman tayo pare-pareho lahat makasalanan. Ang inaano ko lang talaga dito, magbalik loob lang tayo mga langga, no? Kasi yan ang sinasabi, bandang huli, matira matibay. Yun, no? Di ba mga langga? Kaya tinatawan-tawanan, buhayin mo lang ang smile kahit anong problema ng buhay mo, kung anong mga problema mo, manalangin ka. Iasa mo sa Kanya. Mawawala yung mga problema mo, kalungkutan, lahat. Maraming himala talaga na ibinibigay siya. Alam mo, parang okay na to. Kasi medyo umi- may edad na rin tayo, no? Kailangan na talaga tayo bumalik sa kalooban niya. <laughs> Yun lang mga langga. Nagpatawa lang ako sa inyo, pero may laman yun. Thank you. Mga langga, may masasabi lang ako dito. Nagtataka ako kasi bakit ang mga lindol may mga meaningful talaga to.
Kasi napansin ko na talaga, October ten kahapon sa Davao City. Tapos nagaganap siya ng oras niya alas diyes, di ba no? Kasi nung sa Cebu, magnitude niya six point nine, nangyari siya ten P M gabi. So ngayon sa La Union naman, nangyari ang four point eight magnitude ten thirty A M. Tapos kahapon sa Davao, uh, ten A M ng umaga. So ibig sabihin, puro di ba, puro mga ten, no? Kaya ipapakita ko sa inyo, ayan mga langga. Di ba no? Ayan, nakita nyo na. So ngayon, ang ano ko sa inyo, bibigyan ko kayo ng verse na ngayon na para mabasa ninyo kung anong ibig sabihin, no?
No. Okay.
Sa Jeremiah ten ten. Ito, oh.
Eh, dito ka kayo ka din.
So ngayon, yan, mababasa nyo yan at saka intindihin nyo kung ano talagang ibig sabihin niyan, no? Kung sino yung may mga Bible, magbabasa nyo kung ano mga meaning doon, doon nyo malalaman lahat. Yan lang po mga langga.